So ito, mga trigger tayo. Kunti pa lang sumusundo. Wala pang labasan. So doon tayo tumambay sa ano. Doon tayo tumambay sa may ano, sa may ginagawang building ni ano ni Raffy Tulfo. Tingnan natin kung makapasok tayo rito. So dito lang tayo.
Dito na kayo, huwag kayo dyan sa lugar ng mga bata.
Dito tayo sa school.
Pwesto na tayo, mga nanay.
Ito, mga trigger, yung ano, pinapagawa ni Congressman Ralph Tulfo. Napakalaki na ito, mga trigger. Ayan. Yung sa taas niya, stadium. Tapos ito naman yung ilalim, paradahan daw. Ang laki na ito. Mas safety tumambay rito kaysa sa labas. Dito tayo sa loob. Mas safe dito kaysa dyan sa labas. Yan! Oh, laki nito, mga trigger. Malapit na rin siguro matapos to. Dati ito, court to rito, court. Yan. Covered court to dati. So, nung naging congressman na siya, pinagawa niya, pinabago niya lahat. Yan. Ginawa niyang, hindi ko lang alam kung third floor ito. Hanggang dun. Yun, may mga gumagawa pa. Ayan sila kuya, oh. Nagpapanday ron. Hindi natin alam kung kailan matapos ito, pero may pundasyon na. Under construction pa rin yung area. Yan ngayon, ang laki siguro na gastos na ito. Ito yung project niya ni Congressman Ralph Tulfo. Yan, ano, lawak. So, siguro sa mga darating pa na buwan o taon siguro, magagamit na rin ito ng mga kabataan. Oo. Tapat lang ito ng ano, ng MLQ, Elementary School. Yan. Kaya school yun doon. Yan. So, may mga nagtatrabaho rito, pero mga ilan-ilan lang. Laki na ito, malawak ito, hanggang dun. Dito kami dati naglalaro. Ngayon, building na siya. So, ayun, mga trigger. Update ko ulit kayo mamaya. Pag andyan na yung susunduin kong bata. Bawal kasi yung ano, bawal yung hindi kilala ang sumundo. Bawal. So, update ko kayo. Salamat!